Ayun. So magandang uh, araw sa ating lahat mga ka-breeder. Uh, dito na naman tayo sa panibagong uh, episode ng ating vlog. So uh, uh, sa mga viewers natin dyan, subscribers, uh, shout out sa inyo. Mga supporters natin sa uh, mga iba, mga O F W, uh, <clears throat> sa saan man sulok ng uh, mundo, mga silent viewers natin dyan, uh, sana ay nasa maayos tayo na malusog na pangangatawan. So uh, ang topic natin for today ay gamutin natin yung uh, may sugat na manok natin. So uh, kapalitan natin to sa ano sa sisiw, pang broodcock ko sana, kaso lang ay hindi sinabi sa akin na may uh, sugat pala. So kapapanalo lang. So gamutin natin, baka makaya pa. Yan, gagamot tayo mga ka-breeder ng ano, ng manok na may sugat. So itong gagamitin natin. Linisan muna natin. Itong laman nito, agua oxinada. Bali, nilipat ko dito sa lagayan kasi nabasag yung bote niya. So pag natapos nating linisan, uh, pigaan natin ng halaman na to. Yan. Kung alam nyo to sa inyo, mabisa daw to sa sugat. Yan. Pagtapos, painumin natin ng amoxicillin. Ayan. Amoxicillin. Ayan. Ayan ka-breeder yung manok natin na may sugat sa pakpak. Ano? Ayan mga ka-breeder, oh. Ayan. Ito yung sugat niya, oh. Ayan. Tanggalin natin yung mga namumuong ano sa loob, dugo. Linisan natin. Ayan ka-breeder, oh. Nilinisan natin yung uh, sugat niya. Yung pasintabi sa mga kumakain. Ayan. Pinigaan na natin ng gangrena mga ka-breeder. Ayan, oh. Ang ginanggang muna natin sa apoy. Ayan, oh.